Jali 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 bi jali jali, jali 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 bi jali jali, jali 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 Halinat magseya, si jamit na kita na. Jali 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 bi jali jali, jali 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 bi jali jali, jali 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 jali. Sa gusto mag Jollibee, ginagaya si Jollibee, no? Hmm. Amos na? Hmm. My name? I am. E? E? Summer. Um, Summer. Muna bago, um, Summer. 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 Bel. Summer. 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 am? Um, two? Years old I live, live. At, at 845 Bye. Cebu Street. Balik-balik. Yes. Sampalo. Manila. Iya. Yeah. Oh, dali sasayaw na daw. jali-jali, jali bi jali, jali. Jali-jali, jali bi jali. Jali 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 bijali jali Halina mag saya <laughs> Narita na Jali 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 bijali jali, jali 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 May lum di. Mata ba Mga bib Mga bib Ngonit Wow, sa? <laughs> sa likod ay isa. Sa likod ay isa. Sa likod ay sabi ng... Quak, quak, quak. Quak, quak. Anong sabi ng dog? Ang cat. ng goat. Yot. Mm. Hindi, kaw yan eh. Nang kaw. Nang bird. Hmm. Number Ni Samer Anong sabi ni Am? Anong sabi ni Am? Ano mo nang sabi ni ano Samer? Wag na nga Mama Mama Ano? Dali, anong sabi ni Sam? Mama? Mama? Mama, ano? Mama, ano? Mama? Hello. Mama, hello? Huwag <laughs> na nga, huwag na nga. Pumunta ni Jollibee. Mama? Anong sabi ni Sam? Mama? Mama? Dede. Dede.